Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito ay tuturuan ko kayo ng isang dasal upang maligtas kayo sa lahat ng lugar na inyong pupuntahan. Sa lahat po ng kapanganiban at kapahamakan, aksidente, halimbawa, aksidente sa pagmamaneho po ninyo ng motor o sasakyan. Kapag gamit po ninyo ang dasal na ito bago kayo umalis ng inyong bahay, ay magkakaroon po kayo ng proteksyon at gabay upang kayo po ay iiwas sa ganitong klaseng mga kamatayan o kapahamakan. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Kung ang inyong hanap ay isang dasal upang mabigyan kayo ng proteksyon sa lahat ng lugar na inyong pupuntahan, ito man ay madelikadong lugar, lugar ng mga bandido o mga terorista. Kapag gamit po ninyo ang dasal na ito ay aasahan po ninyo na kayo ay maliligtas sa lahat ng kapanganiban at kapahamakan kahit nasaan man kayo magpunta. Kahit po kayo ay nasa dagat o nasaan mang lugar, po pwede pong gamitin ang dasal na ito mga kapatid. Napakamabisa po ng dasal na ito. Ang kailangan lang po ninyong gagawin dito ay inyo po itong dadasalin sa umaga bago po kayo umalis ng inyong bahay. At dapat po ay uunahan po ninyo ito ng tatlong Ama Namin, tatlong Abang Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. O kung kayo po ay gumagamit ng mga puder, ay maaari po na direkta na lang po ang inyong paggamit sa dasal na ito, sigurado pong gagana. Ito ang dasal na aking tinutukoy. Ha, uha, aha. Ha, iti, orb. Huhaok, abha, hikaak. Ok, hok, alihok. Amam, hukaram, asirikam. Hirom, abirisium, hihichanam. Ismarail, tunik, igsak. Uhay, rex
Verbatim.
Uko akta, rexum verbatim.
Univerum rederum verbum, Orbe rex verbum. Kung yan po ang inyong dadasalin bago po kayo umalis ng bahay, ay aasahan po ninyo na kayo po ay maliligtas sa lahat ng kapanganiban, kapahamakan na darating sa inyo. Lahat po ng mga aksidente sa daan ay inyo pong maiiwasan at tutulungan po kayo sa inyong lakad. Halimbawa, kung ang inyong lakad ay sa pag-a-apply ng trabaho, ay tutulungan ka ng dasal na ito upang makakahanap ka agad ng trabaho. At kung ang inyong pakay sa inyong paglalakad ay naghahanap buhay kayo, maaari po natutulungan ka nito na lalaki ang inyong kita at ikaw ay suswertehin sa inyong lakad at hanap buhay. Huwag pong mag-alala mga kapatid, sapagkat ito po ay kanan. Galing po ito sa ating mahal na Diyos. Sa katunayan, ang mga pinakaunang salita po ang isa sa mga lihim na pangalan ng mahal na Diyos. Sa mga subscriber natin na matagal nang nag-aaral ng lihim na karunungan, alam niyo po ang ibig kong sabihin, ang mga unang salita na ha, uha, aha. Alam niyo po kung sino ang mga salitang iyan. Yan po ang mga lihim na pangalan. Yan po ay sagrado at napakamakapangyarihan. Kaya kung tayo ay gagamit ng ganitong klaseng dasal, tayo po ay laging gagawa ng kabutihan. Huwag pong gumawa ng mga masasamang bagay sapagkat masasama din po ang mga bagay na darating sa atin. Sana po ay inyong naintindihan ang aking mga paalala, mga kapatid. Makakatulong po ito ng malaki sa inyo. Salamat po sa inyong walang sawang suporta. Pakishare po ng videong ito. Marami pong salamat sa inyo. God bless.